Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! 400. Shut up. Na-visit na ba ang ano ni Ate Dina? Masarap ba doon? Sa cafe nila Ate Dina. Sino nakapunta? Press 1. Ano ang inyong ininom at ano ang rating for you? Hoy, speaking of, nandito si Ibyang. Byang! Dali, i-rate niyo ang Spiker's Coffee. Ay, tama ba? Nag-notif sa akin, pumasok si Ibyang. Baka na pindot na lang. Ice caramel mas macchiato. Masubukan nga. Ang tulog na ako, hindi pwede. Kailangan natin mag ano, kumu. See you, sister. Ah, see you, sister. See you, Biang. Wait lang. Saglit, saglit. For the tulog, tapos ayan na naman. Kapag ka natulog, biglang mag-up, may magagalit. <laughs> Joke lang. Diba? Nakaka-excite! Huy, sarapan mo yung timpla, Biang. Dapat ikaw ang barista. <laughs> Ang tagal na na talaga. Diyos ko, Lords. Oo, pumunta akong Teresa dati. Diba? Anong grado nasa 400 nga siya. Ganun. Ganun. So, ayan. Ang dami naghahanap biyang ng team ride kung nandito ka pa. Ang dami nila.
Huwag niyo na ipa-up si Ibyang. Baka Nako. Oo nga, wait lang kayo. Tama. Baka may magising na naman, tignan mo yan. As may magagalit. Ang sarap talaga ng lansones. Ba't naman ganito, no?
So, ayun na nga guys. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag mo naman sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe. At pakipindutin mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you! Bye!